Hello! Welcome back po ulit sa aking channel. So, ngayon, travel muna tayo. Tara, sama kayo. Ayan, unang destinasyon, dito kami napadpad. Ayan, nakita nyo gabi na. So, dito na kami magpapalipas ng gabi. Ayan. Masarap ang klima dito. Malamig. So, ito yung unang destinasyon natin, Baguio.
Great Baguio.
Ayan, nakikita nyo ba? Ang dami din mga halaman. Ayan o, natutuwa ako sa halaman dito kasi napakarami.
Dami.
Ang gaganda. Mga blooms.
Bakit? Di marunong?
Ayan, at pagkatapos nga natin dito mag-overnight, ayan, pababa na tayo. Bababa na tayo ng Baguio. Ayan, mabilisang road trip lang ito. Ang daming bahay, no? Ayan. Ayan, pagkababa ng Baguio, dito ang aming diretso. Ayan. Dito tayo, norte. Ayan, makikita nyo dun sa nakalagay dyan. Ilocos Sur. Yan, tara na.
Strictly no stopping. Nag-video ko.
Sable antelope. Ah, deer.
Ang ganda ng bougainvillea. Ang laki.
Follow deer. Yun pala.
Ah, merong ano. Ah, may bayad. 100. Line for walk-in.
100 entrance fee. Entrance fee sila 100.
O yan, saan tayo?
Matanda na yun, matanda na.
Yan, yung kabayo na yan.
Matanda na yan. Pwede, matanda yan daw.
Ayan na, tumatakbo na sila dito.
Pony yan, pony.
Oh.
Parang raptor oh.
May mga ano. Anak mo na, may anak na raptor.
Ay, may anak siya, oh. Lamb.
Anak na sila.
Hello. Meow.
Pati dahon ng mangga pag
Mamaya sumagot yan sa akin. Hello.
kainin nila pag nalalaglag yung mangga.
Oh, yung dahon ng mangga. Ang dami yun. May kabayo ba?
Ito man ginagawa na isa po.
Hala, nakikipag-ano, sungayan yung isa. Oh, oh, lalaban ka sa may sungay.
Ayan, ayan, ayan. Oh, may sungay yan.
Oh, ha? <laughs> Lalaban ka? Oh, ha? Oh.
Susuwagin niya yan. No.
Inaaway niya kasi yung isa eh. Ito pa isa may sungay.
Ito din oh.
Oo, oo, oo.
Maglalaban yan. Who's the alpha?
Tas ito deer. Ayan oh, si Bambi.
Marami siyang ano.
Endangered na ang mga deer eh.
Marami siyang ano ba? Marami ano si ano dito, no? Tauhan niya, no?
Mahayop, oo.
Hindi, marami siyang tauhan ba?
Oo, marami yan. Taga-alaga niyan.
Ang galing.
Antay, may ostrich pa, oh.
Ala, ala, kumakain din siya kanina.
Kinakain nga nila yung dahon. Favorite pala nila dahon ng mangga.
Tapos yung paliguan nila, oh. Ay, hindi. Ano yan? Ilalim may tunnel.
Baka may lumalabas na ano dyan, dinosaur.
Ala, naglalakad din.
Tunnel nila.
Donkey yun.
Ma!
Ostrich, oh.
Ma!
Ostrich.
Ala ka pa.
Kapatid mo yun, Rap.
Nawawala siya eh.
Ay, Rap, picturean kita dyan, no, sa mga dinosaur. Pa-picture tayo dyan. Gago talaga si Ara.
Pag inampas mo yan, no, ano pa, mahabol.
Oh, hampasin ka rin yan.
Oh, ostrich, oh.
Uy, wag. Tanga ka.
Galabas mo yung itlog yan. Yung itlog siguro.
Yan?
Ala, ayun na! Ay, lion! Laki na nakatulog. Iyam water. Iyam water. Iyam. Water. Ne, ne, ne.
Yan po 1.5. 50. Ay, ano. Parang di na kaya.
Ay, kityor ko. Dumut, ano.
Ano kaya
Ano?
Nung bata ko, mano-mano ko lang kinakagat yan eh.